Sa tingin niyo, sir, hanggang ilang hours travel time ni Mio Gear S bago mag-stop over dahil air-cooled lang po siya? Hindi pa po, hindi ko pa po na long ride pero I'd love to get your input. Salamat sa tiwala, Brad. Sagutin natin yan. Para sa akin, hindi ka dapat kabahan dahil uh, air-cooled lang yung motor mo. Hindi ka dapat kabahan sa biyahe mo kung mag-overheat yung sinasakyan mo during your ride. As long na nasa kondisyon yung motor mo at stock, uh, for me, uh, stock, walang karga, okay lang yan ibiyahe ng dire-diretso. Malamang at sa malamang, mauna ka pang makaramdam ng kailangan ng pahinga kaysa yung motor mo. Based on experience, mas nauna pang sumakit yung puwet ko bago kailanganin ng motor na magpahinga. Siguro pag nakaramdam ka na ng kailangan mo na ng bladder break, yung naiihi ka, nadudumi, gusto mo kumain, or gas stop, magpapagasolina ka, napagod na yung angkas mo, masakit na yung puwet nyo magkasama, enough na yon. Pag naramdaman mo na yon, I think, okay na yon para mag-stop uh, over ka and pahinga ka, and at the same time, pahinga mo na rin yung motor mo. Siya nga pala, kung pinaplano mong ipang long ride yung motor mo, make sure na nakakondisyon muna yan. And check mo yung oil level mo kung nasa normal level. Kasi kung may bawas yan, i-fill up mo na or best, mag-change oil ka o para, para kampante ka sa buong biyahe mo. Hindi lang lubrication ang trabaho ng engine oil, nakakatulong din yan sa pag-manage ng engine heat. Kumbaga parang nakakapag ano din siya, nakakapag-regulate din ng engine heat natin. Again, make sure na dapat i-check mo mabuti, i-condition mo yung motor mo, and syempre dapat nakakondisyon ka rin. Tapos biyahe lang, enjoy the ride, enjoy the view, okay? Kita-kits na lang sa daan.